Mabango na, may amoy na talaga. Medyo eh, may amoy na yung bulaklak. <laughs> Ah, ayan mga kaparm, twenty-six days. Kami po ay naabala ng dalawang araw dahil po sa araw-araw na ulan. So, binantayan lang po namin talaga na tumila yung ulan dahil ah, kailangan na po talaga magpabaon. Ayan, yan po si Kuya Joey, oh. Yan. So, sabi ko po, <clears throat> kailangan mild lamang po yung buga dahil bukas na po ang bulaklak natin. Kapag po kasi malakas ang buga ng lason, mapuputol po yung mga tangkay. Ayan nga, kahit nga po ano, naman napuputol pa rin yung iba. At the same time, may pagbabago po tayo sa timpla ng atin pong mga lason at chemicals. So, hindi na rin po muna tayo ah, naglagay ng foliar dahil po ah, ang atin pong ah, bulaklak ay nakabukas na. Possible po na mag-cause pa po ito ng ah, pagkasunog. So, ayun. Ayun po si Ka-Farm Lady. Kaway. Uy. Ayan po. Ah, baka po kasi kulangin kami ng Pexalon. Nagpa-rescue po ako. Ayan. Ayan po mga ka-farm, oh. Ayan. Baka po kasi kulangin yung dala namin na Pexalon kaya nagpadala po po ako ng isa. Ayan po. Kapag po kasi ganito po na nakabukas na yung mga bulaklak, eh talaga sinasabi ko po na buo ang loob ko at panatag po ako pag yung Pexalon po ang kapartner po ng Grandmaster sa akin pong pagpapabaon. Ayan. <clears throat> Ayan po si Kuya Joey. Leandro! Halika! Al- malayo, ba't malayo ka sa helper? Goko, lapit ka dito sa helper. Ba, lapit ka dito sa sprayman. May radyo kaya mong gamitin. Yan, may radyo po kami dito, oh. Kasi malapad po yan mga ka-farm. So inuna lang po namin yun dito, yung first batch. Kasi hindi po namin ito pwedeng pagsabay-sabayin lahat dahil mahirap po kapag nasa critical po na sitwasyon na katulad po nito ganito. Ayan. <clears throat> So tingnan nyo naman po, oh. Bukas na bukas na po ang bulaklak namin na hindi po ako gumagamit ng any synthetic pyrethroid kapag ganito po ang sitwasyon ng bulaklak. Ako din po ay nagkukontrol sa paggamit ng uh, punjisaan ng pulyar sa mga ganitong sitwasyon kasi ang pulyar po kapag mali ang timing ng paggamit, yan po ay nakakasama. Kaya nga po mayroon tayong tinatawag na early pre-bloom at meron po tayong tinatawag na early pabaon process. So ito po kasi ay twenty-six days na. So dahil po siya ay twenty-six days na, uh, late na po ito na pabaon process. So sa mga lugar naman po <clears throat> na malalamig, yung twenty-six days po ay very safe pa po yan, lalo na po dyan sa may area po ng Cagayan na umaabot pa po sila ng twenty-eight days bago po magpabaon. So ayan po mga kaparm, oh. Ayan. Punong-puno po ito ng bulaklak. At syempre, kasama ko po yung aking kaparm lady dito. At sabi ko nga po ay baka po kami ay kulangin ng Pexalon. Ayan po. Ayan, baka po kami kulangin ng Pexalon kaya nagpa-rescue po ako sa kanya. Dahil uh, sa mga ganitong sitwasyon po na nakabukas na ang ating bulaklak, wala po akong ibang uh, pinagkakatiwalaan sa mga critical situation kundi ang Pexalon po ni Corteva AgriScience na kapartner po ng atin pong ginagamit na Grandmaster. So ito po ay isinishare ko lamang po sa inyo, hindi po para gayahin ninyo. Isinishare ko po sa inyo na ang KAFARM T V Mango po, maliban sa secret weapon ay meron pa po tayong mga nakalabel na chemicals na ginagamit na safe po sa panahon ng pabaon process kung nakabukas na po ang ating pong mga bulaklak. Ang fungicide ko po na ginamit dito ay ang Goldasim at Sigatrol. So ang Goldasim po ay isang uri ng Carbendazim at ang Sigatrol naman po ay isang uri po ng Difenoconazole ng I B A product. At ang insecticide po namin, Pexalon, hinaluan ko po ng Grandmaster at ayun nga po, naglagay din po ako ng isang pack po ng Upload at meron din pong uh, fifty milliliters po ng one shot mga kaparm. Yan, so ito po ay multiple combination na malalamig na insecticide. Sabi nila, very expensive. Pero kung hinihingi po ng pagkakataon ay talagang uh, ayan po ang mga ginagamit ko mga kaparm. Ayan po mga ginagamit natin. Grandmaster. Ayan po. Goldasim. Ayan. Uh, Sigatrol. Uh, one shot. At syempre po, ang Pexalon po ni Corteva mga kaparm. So yan po ang ating po mga combination, ang ating po mga chemicals. At yan nga po yung ating pong original na protocol mga kaparm. Yan. Minsan nagkakaiba-iba po ng brand, pero yung active ingredients po ay nananatili pong nandyan. Ayan, depende po kasi sa availability ng lason, availability ng uh, brand sa isang area. So dahil po tayo ay uh, uh, natulungan ng I B A Company, Na makapag-produce gamit po ang uh, product ng A I B A with Sir uh, Jonard Locquiao Espanto, Sir Ariel Philip at kay Tatay Lito Arenas. Hindi ko rin po ipagdadamot sa inyo kung paano po na effective ko pong ginagamit ang produkto po ng A I B A Company. So andyan, uh, ginamit ko rin po ngayon yung pong uh, one shot ng S N P at ginamit ko rin po yung Pexalon po ng Corteva AgriScience. So yan po, yan po mga produkto na yan. Sila po ang uh, nagpasubok at uh, ilan po sa mga pinagkakatiwalaan natin na mga produkto na nasa market, mga kaparm. So yan, ito po ay akin.